bumagal ang inflation sa bansa ngayong buwan dahil sa mas mababang presyo ng kuryente at transportasyon ayon sa Philippine Statistics Authority pero hindi raw yan ramdam ng mga mamimili nahirap pa rin ngayon dahil sa mabilis pa ring pagtaas ng presyo ng pagkain nakatutok si Darlene Ka Sa unang pagkakataon ngayong taon, bumaba ang buwan ng inflation rate o bilis ng pagtaas ng mga bilihin at serbisyo sa bansa. Ayon sa inilabas na datos ng Philippine Statistics Authority o PSA, bumagal sa 3.7% ang inflation noong Hunyo. Mas mababa ng 0.2% kumpara noong Mayo. Mas mababa rin yan ng 1.7% kung ikukumpara sa parehong panahon noong nakaraang taon. Yung nag-contribute uh, ng... Uh... Uh, substantial doon sa pagbaba ng uh, overall inflation uh, sa month of uh, June ay uh, yung uh, reduction sa price ng electricity ang second na nagcontribute sa overall inflation reduction ay of course yung transport dahil uh, mababa yung uh, uh, presyo ng gasolina. Matatandaang natapyasan ng halos dalawang piso kada kilowatt hour ang singil sa kuryente noong Hunyo. Nagkaroon din ang rollback sa presyo ng mga produktong petrolyo sa unang linggo ng Hunyo. Ang pamilya ni Zenaida Sullivan bumabaraw ng isang libong piso ang bayarin sa kuryente. Sa kabila niyan, mas nahihirapan pa raw si Nanay Zenaida na pagkasyahin ang budget dahil sa taas ng presyo ng ibang bilihin lalo na ang pagkain. Ay naku Diyos ko, mas mahirap. Mas mahirap ngayon. Hindi na magkasya sa limandaan sa isang araw. Hindi nakasya. Isang kainan lang, medyo tatlong daan. Dati nakakatipid ako ng dalawandaan. Nakakaulam na kami. Ngayon, hindi pwede. Sinasalamin ng datos ang karanasan ni Nanay Zenaida. Waba man yung pangkalahatang inflation, tumaas naman yung food inflation o no? bilis ng pagtaas ng presyo ng mga pagkain, partikular sa gulay, karneng baboy at karneng manok. Ramdam na ramdam yan dito sa Mega Q Market sa Quezon City. Sabi ng mga nakausap kong vendor at mga mami mili, lahat sila pare-pareho ng hirap sa pagbabudget dahil sa taas ng presyo ng mga bilihin ngayon. 40 hanggang 100 pesos ang itinaas ng presyo ng iba't ibang klase ng gulay dito sa Mega Q Market. 10 hanggang 40 pesos naman ang itinaas sa kada kilo ng karneng baboy at manok. Kasi nga namin bakit mataas ang baboy. Eh matuman naman. Ayon sa National Economic and Development Authority o NEDA, ang pagtaas sa presyo ng gulay ay posibleng dahil sa pagsisimula ng tag-ulan. Ang pagtaas naman sa presyo ng karneng baboy at karneng manok ay dahil sa tumaas na bilang ng mga kaso ng African Swine Fever at ang pansamantalang import ban sa pochi products mula Amerika at Australia. Sa isang pahayag, sinabi ni NEDA Secretary Arsenio Balisakan na patuloy silang makikipagtulungan sa ibang ahensya ng gobyerno at sa iba't ibang sektor para masiguro na mayroong sapat at abot kayang supply ng pagkain ang mga Pilipino. Para sa GMA Integrated News, Darlene Kai, Nakatutok, 24 Oras.